26 nga ng Mateo, kapatid na Mel.
At dumampot siya ng isang saro at nagpasalamat at ibinigay sa kanila na nagsasabi, "Magsiinom kayong lahat diyan."
Oh, nung nagsasanta Sena si Kristo at mga apostol, kumuha siya ng kopa. Binigay sa mga apostol. Oh, inom kayo lahat diyan. Ano naman ang ginawa ng pare? Kumuha siya ng kopa. Ako lang ang iinom, di kayo kasali diyan. Oh. Ano ang tawag nyo? Ha? Ano ang tawag nyo sa mangangaral, harap-harapan, may Biblia naman, mababasa mo, ginagago ka. Ano ang tawag mo ron? Gago yon! Papalitan nyo, tawag? Nang gagago eh. Ang liwanag sa Biblia, pinapainom lahat. Tapos siya lang ang iinom, ikaw hindi ka papainumin. Oh, ginagago ka o hindi? May Biblia, ginagago ka eh. Lalo na kung walang Biblia, di ka gaguhin. Naman kayo. Tapos sasabihin nyo, nagmumura ko. Hindi lang kayo sanay makinig sa mangangaral na nagsasabi ng totoo.